Hello guys, ayan ginagawa po ni Abel ang kanyang salat, yung lalagyan ng kandado. Ayan na. Kasi, ayan. Para okay, ayan. Inayos niya yung bahay kasi uwi kami sa Bicol. Ayan. Ayan.
Ano, videohan? Videohan mo pa eh.
Eh, maganda nga yan eh. Yung ginagawa mo, bawat gawa mo, para may bayad. Oh.
Bayad.
Ayan siya oh.
Bayad, bayad.
Na high blood yan, pero nagmamahal yan. Ang laki naman ng uka ng mukha mo.
Wait, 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 wait.
Ayan, okay pala yan.
Pangit. Ang ganito.
Ganyan nga yan dati, eh, no?
Malay, hindi ko naman.
Oo, ganyan yun. Tapos dito yung lalagyan ng kandado. Sinira lang yan ni Kuya na dyan. Yan. Ang galing niya pala magtornilyo. Oh. Kasi bukas yun guys, uuwi na. Magtatrabaho na sa Maynila. Tapos sa January, babalik dito na siya magtatrabaho.
Hindi wow.
Oo. Ayan, oh. Tingnan mo naman. Nagkauka-uka na.
Anong videohan mo? Video ka pa dyan. Hindi ako
Siyempre. Hindi, ano, eh, bawat galaw mo nga ngayon eh.
Belo.
Kasi hindi naman pwedeng,
Mga artista eh.
hindi. Tingnan mo, kala mo wala na siyang damit. Tuwing umuwi siya, lagi yan ang damit niya. Parang
Paborito, baka naman. <laughs>
paborito niyang kulay green.
Baka naman. May damit ka dyan na extra.
Madami siyang damit. Ewan ko bakit gusto niya yung ganyan. Inutusan niya kasi akong bumiling ganito. Oh. Eh, hindi pa naubos yung pera niya. Bumili ako ng merienda. Galing niya pala, oo. Ayan guys, kung di pa kayo napag-subscribe sa channel nito, subscribe nyo na, i-like nyo na. Baka naman, pusuan nyo pa, dagdagan nyo pa.
Baka naman, arkilahin niyo yung pagkakabit ng pinto.
Oo. Baka kung sinong may gusto nyong mag-aano dyan, magpapagawa, i-text nyo na lang siya at para mapuntahan kayo.
Sideline.
Magsa-sideline siya sa inyo. Oh. Ba?
Tigas.
Oh.
<laughs>
Matigas. Ayan.
Tigas ang mukha nito ah.
Oo. Ayan.
Pagod.
Oo, madulas-dulas na oh. Ayan, maraming thank you guys. Like and share guys. Maraming salamat.